So yan, mag-aalas 3 na lamang po mga kabengbeng at may habol tayong unit. So yan, so buti na lang maganda yung araw mga kabengbeng, hindi umuulan ngayon. So Monday mga kabengbeng, July 7. So mag-aalas 3 na lang. So ito, habol natin yung unit ni Sir Mark Gregory A. Puhi ng Lamot, Ifugao. Ayan. So ayan, napaka-pogi po. So ng ating unit at ito po ay pwede sa CO2 at PCP pump or PCP compressor or scuba tank mga kabengbeng. So ito po ay A2K dual propellant na unit po mga kabengbeng. So sir, ito yung unit mo, napaka-pogi. So ito na po yung ating mga bagong Taurus A2K dual propellant na pwede hanggang 2,500 PSI. Ayan mga kabengbeng. So yung ating mga naunang A2K dual propellant po ay hanggang 2,000 PSI lamang po. So ito mga kabengbeng hanggang 2,500 PSI. Then kagandahan sa ating mga bagong bolt action ay adjustable po yung kanilang mga hammer spring. So ito po yung kanyang gauge mga kabengbeng. So sa ngayon nakalagay po sa kanya is compressed air po or PCP pump yung pinangkarga natin. So up hanggang siya ngayon nakakarga sa kanya mga kabengbeng. So naka-max siya hanggang 2,500 PSI. So 2.5 po yung nakakarga sa kanya. I-grouping test po natin ngayon to mga kabengbeng. So yung kanyang scope is BSA Black Powder 4x16x44. So ayan mga kabengbeng, talaga tinitest natin yung mga unit natin mga kabengbeng bago natin padala sa kanila. So Sir Mark Gregory Puhi, ito unit mo sir. So grouping test na po natin using Meteor pellets po. So maganda yung mga Meteor pellets natin ngayon, kaya kung makikita nyo, mga Meteor pellets po lagi yung ating gamit. So tukak din po pala ito mga kabengbeng, no? Tukak na siya. So sir, ito. So sa mga naghanap ng unit ng pwede sa CO2 at PCP, ito po ang mga unit na bumabagay sa inyo. So ito mga kabengbeng, ayun yung ating steel plate grouping test natin bago natin ipadala. So sir, the moment of truth po, no? So ito po yung ating unit. So yan. So first cock lang naman po dahil medyo may kalapitan lang naman po yung ating steel plate. So first shot po.
First shot.
Ayun yung ating first shot. Second shot. Pellet to pellet. Napakagandang tumama sir. Pangatlo. Subukan natin 10 shots, then tignan natin kung ilan pa yung pressure na matitira
Pangapat.
sa kanya. So yan, pangapat na po tayo. Ayan, pellet to pellet pa rin. Napakaganda tumama sir. Panglima. So yan sir, nakikita nyo naman tumatama live yung ating mga pellets. Pang-anim na po yun. Pang-anim or panglima?
Pang-anim.
Pang-anim. Pang-pito. Ayan. Pang-walo.
Pang-siyam. Grabe yun, sir, oh. Ganda tumama talaga. At pang-10. So, yun, sir. Nakita nyo naman, 10 out of 10. Napakagandang tumama. So, out of 2,500 PSI, ilan pa po kaya yung ating mga natitirang, ilan pa kaya yung natitirang pressure ng ating A2K dual propellant, mga kabengbeng? So, from 2.5, ayan, kung makikita nyo, mga kabengbeng, almost nasa 1.7 pa siya. So, nasa 1.7 yung kanyang pressure. So, yan, mga kabengbeng. So, sir, kita nyo naman, okay na okay yung unit nyo. So, puntahan po natin yung naging groupings para makita ninyo. So, sir, salamat po. So, puntahan natin. Pinakamaliit natin daliri. Ayan. Ayaw mag-focus. Ayan. Pinakamaliit natin daliri po. Ayan. Cover na cover. So, salamat po sa tiwala, sir. Again, mga kabengbeng. Peace out.